What's up, guys? Sino ang gusto ng motor na ganito, guys? Ganyan. Ito yung pinapagawa ko, guys. Nagpagawa ako ng 10 ganito, guys. No, brand new. Nagpagawa ako ng ganito. Ito kasi luma na motor to, pero pinakita ko lang sa inyo, guys. Dahil ganito pong motor ang ipaparaffle ko sa inyo, guys, sa aking YouTube channel. Kaya sa mga gustong sumali, mag-comment na kayo doon sa aking mga video na nasa YouTube. Mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel dahil doon ko iparaffle ang mga motor. Pang negosyo po yan, guys. Yan po yung design ko talaga sa pagninegosyo ng tuyo, mga gulay, yan. Yan po yung negosyo. Ganito po ang style, design niya, guys. May bubong, motor, pwede Bajaj, pwede Yamaha. Yamaha kasi ito na motor. Yan, Yamaha yan. Yan, may side wheel. Yan po yung pangnegosyo po talaga yan, guys. Kaya sa mga gustong maka-avail ani, guys, 10 yung pinapagawa ko niyan. Iparaffle ko sa aking YouTube channel, no? Kaya mag-comment na kayo sa aking video sa ano ng hashtag Jupiter's Capital Negosyo Raffle, no? Kasi doon ko ipaparaffle ito. Hindi ako kukuha ng comment sa aking Facebook page. Sa YouTube lang. Sa Facebook page, guys, yung mga ano lang, mga pangkapital lang ang ipaparaffle ko. Pero yung mga ganito, special to, guys. Kasi nasa 75 to 80,000 ang isa nito. Eh, nagpagawa ako ng 10 para ipaparaffle ko sa aking YouTube. Kaya mag-subscribe na kayo, guys. Masarap yung paglakuan, guys. Itong ano, maglako kayo, iangkas mo yung asawa mo dyan, no? Dalawa kayo magnegosyo, mag-iikot, magsisigaw, gulay kayo dyan. Yan. Yan, net lang yung inilagay kong sahig para pag umulan, tutulo lang siya, guys. Yan. Kasi pag magbalot-balot ka ng tuyo dyan sa ibabaw, mabasa man sa ulan, tatagos lang sa baba ang tubig. Kaya sinadya ko yan, guys. Good luck ngayong mamaya magpaparaffle tayo ng pangkapital, guys. No, 25 yung papalarin na manalo mamaya. Baka ikaw na ang susunod, no? Linggo-linggo ang ating raffle. Yung mga ganito naman sa December to ipaparaffle, guys. Sa December, isang buwan na lang naman mahigit. No? December na. Kaya kung sino ang may gustong manalo ng ganito motor na pangnegosyo, Kikita kayo ng malaki guys. Dito nagsimula ang aking pagninegosyo, yung mga ganitong motor. Design ko yung ganyan, no? Ako ang nagde-design. Yan. Dito sa baba, istakan yan. Dito sa baba, istakan ng mga box-box yan ng mga gulay or tuyo. Dito naman sa taas ang mga display. Dito. Halika guys, lapitan natin guys. Lapitan natin, no? Para makita nyo talaga. Bababa muna ako ng sasakyan ko. Ah, ala. Natapon yung kuko. Ito guys, oh. Oh, ito. Ito yung dito yung nakalagay yung mga nakabalot na tuyo, guys. Dito nakabalot yung dito naka-display yung mga nakabalot na tuyo. Dito naman sa baba, yan yung mga istakan guys ng box-box na tuyo yan. Tapos ito mga nakabalot-balot yan. Sipo ito guys kasi may bubong yan. Ito luma na to. Ito yung pinatindahan ko sa pamangkin ko nung mga naka 5 months ago, naka-stock na po ito. Kaya kinakalawang na, oh. Ganito lang, pinapakita ko lang sa inyo na ganito yung ipaparaffle ko guys, no? Ganito yung ipaparaffle ko sa aking YouTube channel. Kaya mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel, ha. Yan. Mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel guys. O, ganito pong sidecar na yan. Safe ka yan, hindi ka mabibilad sa araw niyan pag maglalako ka guys. Kasi may bubong, di ka rin mabasa sa ulan yan. O, sino may gusto nito? Sino ang may gustong ganitong motor? Mag-subscribe na kayo sa aking YouTube. Ha? Sino ang may gusto nito guys? Mag-subscribe kayo kasi sa YouTube ko ipaparaffle ito guys. Good luck.